Ang video na ito ay for informational and entertainment purposes only at gumagamit ng artificial intelligence, A I. Ang mga impormasyong ibinibigay ay maaaring hindi laging tumpak. Para sa mga importanteng desisyon, kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal. Kagaya ng dati, ikaw bilang isang tagapagkwento sa amin na parang mga bata, ikwento mo sa amin ang pelikulang Now You See Me. Excited na kaming malaman ang pelikulang ito.
Sige, mga masugid kong tagapakinig at kakwentuhan, maghanda na kayo sa isa na namang kwento na puno ng misteryo, aksyon, at magic. Ang pelikulang Now You See Me ay tungkol sa isang grupo ng mga bihasang magician na tinawag na The Four Horsemen. Sa una pa lang, maiisip mo na ito'y tungkol sa mga magic tricks lang, pero sa likod ng bawat galaw nila, may malalim na plano at higit pa sa karaniwang ilusyon. Sa umpisa ng kwento, nakilala natin ang apat na magicians na sina Daniel Atlas, isang master ng card tricks, Merritt McKinney, isang mentalist, Henley Reeves, isang escapist, at Jack Wilder, isang street magician. Nagsimula silang lahat bilang solong performers, pero kinuha sila ng isang misteryosong tagapag-utos at pinagsama-sama bilang isang grupo na kilala bilang The Four Horsemen. Ang unang palabas nila ay napaka-espesyal. Gamit ang kanilang mga kakaibang kakayahan, tila ba nagawa nilang nakawan ang isang bangko sa Paris habang sila ay nasa Las Vegas lang. Isipin mo yon, isang heist na ginawa gamit ang magic. At hindi lang nila kinabig ang pera para sa sarili nila, ibinahagi pa nila ito sa mga manonood na parang isang himala. Naging usap-usapan ang grupo at agad silang hinabol ng mga otoridad. Pumasok dito si Agent Dylan Rhodes ng V. Siya ang pangunahing tauhan sa investigasyon at hindi siya naniniwala sa magic. Ang gusto niya ay malaman kung paano nila nagawa ang heist na iyon. Kasama niya ang isang French Interpol agent na si Alma Dre at magkasama nilang tinutugis ang The Four Horsemen. Habang sinusubukan ng E I A na hulihin sila, patuloy pa rin sa kanilang palabas ang grupo at mas lalo pang lumalaki ang kanilang plano. Sa bawat show, nagtatanghal sila ng mas malalaking magic heists na hindi lang pambihira, kundi may mensahe rin na naglalayon na sirain ang mga taong may kapangyarihan at kayamanan. Ngunit, tulad ng isang mahusay na magic trick, lahat ng ito ay bahagi ng isang mas malalim na plano. Habang umaandar ang kwento, unti-unti nating natutuklasan na may isang malaking sekreto sa likod ng kanilang mga aksyon. Ang kanilang mga magic tricks ay tila may kinalaman sa paghahanap ng katarungan para sa isang lumang pagkakasala, at may isang mastermind sa likod ng lahat ng ito na walang sinuman ang inaasahan. Ang kagandahan ng pelikula ay hindi lang sa mga illusions at heists, kundi sa mga twists at turns na magugulat ka. Hindi mo alam kung sino ang tunay na bida, sino ang kontrabida, at sino talaga ang may kontrol sa lahat ng mga pangyayari. Sa dulo, isang malupit na twist ang naghihintay, ang leader ng lahat ng ito ay hindi ang inaasahan ng mga manonood.
Napakadetalye ng plano na lahat ng tao, kabilang na ang A I, ay tila naging bahagi ng isang malaking magic trick. Parang sinasabi ng pelikula sa atin, the closer you look, the less you'll actually see. Kaya, mga kaibigan, kung mahilig kayo sa mga kwento ng misteryo, ilusyon, at hindi inaasahang mga pangyayari, tiyak na mag-enjoy kayo sa Now You See Me. Sa pelikulang ito, ipinapakita kung paano ang isang magic show ay maaaring maging higit pa sa isang simpleng palabas. Ito'y maaaring maging isang plano ng hustisya, pagbabalik ng karapatan, at paghahanap ng katotohanan.
Ang ganda. Tungkol pala ito sa isang grupo na magaling sa magic tricks. Ang ganda siguro ito kung talagang mapapanood namin para makita namin ang mga magic tricks na ginawa nila.
Tama ka dyan. Now You See Me ay isa talagang napakagandang panoorin, lalo na't ang mga magic tricks na ginawa ng The Four Horsemen ay hindi lang basta simpleng ilusyon, parang totoong nangyayari sa harap mo. May kakaibang thrill kapag nakikita mo kung paano nila nililito, hindi lang ang mga tauhan sa kwento, kundi pati na rin tayo bilang mga manonood. Bukod sa mismong magic tricks, may halo rin itong heist movie vibe, kaya't bawat eksena ay parang may puwersa ng aksyon na nagpapanatili ng excitement. Para kang nagiging parte ng audience na nagtataka, paano kaya nila nagawa iyon? At ano kaya ang susunod nilang galaw? Maganda rin ang cinematography at special effects ng pelikula, kaya talagang nadadala ka sa mundo nila, yung tipong mapapaisip ka kung totoo ba ang mga magic tricks o may lihim silang paraan para gawin ito. Pero ang pinakamasaya ay ang mga twist na hindi mo akalain. Kapag napanood mo, tiyak akong lalo kang maa-amaze sa paraan ng pagsasalaysay at sa bawat ilusyon na nagiging bahagi ng mas malalim na kwento. Kaya, talagang sulit ito sa screen para makita mo mismo ang lahat ng mga intricate na magic tricks at kung paano nila pinaplano ang bawat stunt.
Ano ba ang pinakatema ng pelikulang ito at ano ba ang mga malalalim na aral ang kapupulutan namin?
Ang pinakatema ng Now You See Me ay umiikot sa ilusyon, hustisya, at kapangyarihan. Sa unang tingin, ang pelikula ay parang tungkol lamang sa mga magic tricks at heist, pero habang lumalalim ang kwento, unti-unti mong makikita na may mas malalim na mensahe ito tungkol sa pagbabalik ng hustisya at pagsira sa mga taong inaabuso ang kanilang kapangyarihan at kayamanan. Narito ang ilang malalalim na aral na kapupulutan natin mula sa pelikula. Isa, ang hustisya ay laging makakahanap ng paraan. Ang pangunahing motibasyon ng The Four Horsemen ay hindi lamang magpakitang gilas sa kanilang mga kakayahan sa magic, kundi upang itama ang isang pagkakamaling naganap noon.
Ang pelikula ay nagpapakita na ang hustisya ay hindi laging dumarating sa paraang inaasahan natin, pero sa bandang huli, mahahanap at mahahanap nito ang daan nito. Ipinapakita rin nito na minsan, kahit na ang mga nasa kapangyarihan ay maaaring bumagsak kapag sila ay naging mapang-abuso. Dalawa, ang perception ay hindi laging katotohanan. Sa magic, mahalaga ang kung ano ang nakikita ng mga tao, pero madalas, hindi ito ang buong katotohanan. Ganito rin sa tunay na buhay, kung ano ang nakikita natin sa surface ay maaaring hindi laging totoo. Minsan, kailangan nating maghukay ng mas malalim upang maunawaan ang tunay na nangyayari. Sa pelikula, patuloy na nililinlang ng mga magician ang mga otoridad gamit ang mga ilusyon at tinuturo sa atin na maging mapanuri dahil hindi lahat ng bagay ay tulad ng nakikita natin. Tatlo, ang lahat ay bahagi ng mas malaking plano. Isang mahalagang aral ng pelikula ay ang konsepto na lahat ng ginagawa natin ay maaaring bahagi ng isang mas malaki at mas malalim na plano. Gaya ng magic tricks, minsan ang maliliit na bagay na ginagawa natin ay may mas malalim na kahulugan at epekto sa hinaharap. Sa pelikula, unti-unting ipinapakita na ang bawat galaw ng The Four Horsemen ay bahagi ng isang mas malaking plano na hindi kaagad nakikita. Apat, pagkakaisa at pagtitiwala. Ang pagkakaisa ng The Four Horsemen ay isang malaking dahilan kung bakit sila naging matagumpay. Kahit na magkakaibang tao sila na may kani-kanyang espesyalidad, nagtiwala sila sa isa't isa at sa kanilang misyon. Sa tunay na buhay, tinuturo ng pelikula na ang pagkakaisa at pagtitiwala sa kapwa ay susi para magtagumpay sa anumang plano o layunin. Lima, pagpupursige at pagkamalikhain. Ang grupo ng mga magician ay hindi basta-basta sumusuko. Sa harap ng matitinding pagsubok at paghahabol ng mga otoridad, patuloy silang lumilikha ng mga bagong paraan para makaalis at malampasan ang mga balakid. Ang aral dito ay ang pagiging malikhain at maparaan sa buhay, at huwag susuko sa unang mga pagsubok. Ang pelikula ay parang sinasabi rin sa atin na sa isang mundo kung saan madalas ay ang mga makapangyarihan ang naghahari, may paraan pa rin para ang mga maliliit na tao o mga underdogs ay magkaroon ng pagkakataong magtagumpay, gamit ang talino, tiyaga at pagkakaisa. Kaya sa dulo ng pelikula, hindi lang tayo naiwan na humahanga sa mga magic tricks, kundi natututo rin tayo ng mga mahalagang aral tungkol sa buhay, hustisya, at ang kapangyarihan ng mga ilusyon, hindi lamang sa stage, kundi pati na rin sa realidad.
So, tungkol pala ito sa isang pagbabalik ng hustisya at pagsira sa mga taong inaabuso ang kanilang kapangyarihan at kayamanan. Maganda kung ganun lalo na sa panahon ngayon na marami ang nakakaranas ng ganito.
Tama ka. Ang temang iyon ng paghahanap ng hustisya at pagbagsak ng mga mapang-abuso ay talagang tumatama sa puso, lalo na sa ating panahon ngayon, kung saan marami ang nakakaranas ng pang-aapi at pang-aabuso ng kapangyarihan at kayamanan. Sa Now You See Me, ipinapakita na kahit na parang imposible minsan, may mga paraan pa rin para maitama ang mali at kadalasan, ang mga underdogs o mga nasa laylayan ng lipunan ay may kapangyarihang lumaban sa mga naaapi sa kanila. Hindi sa pamamagitan ng karahasan, kundi sa talino, pagkamalikhain at pagkakaisa. Ang paralel ng pelikula sa tunay na buhay ay ramdam na ramdam. Marami tayong nakikitang mga sitwasyon kung saan ang mayayaman at makapangyarihan ay tila hawak ang lahat ng kontrol. Pero tulad ng The Four Horsemen, sa pelikula, pinapakita nila na kahit wala kang parehong yaman o kapangyarihan, may paraan upang magtagumpay laban sa pang-aabuso. Napapanahon ang mensahe ng pelikula dahil sa dami ng mga tao ngayon na naghahanap ng katarungan sa politika, sa negosyo, at sa iba't ibang aspeto ng buhay. Ang pelikula ay nagbibigay ng pag-asa na, kahit paano, may paraan pa rin para ang hustisya ay mananaig, at sa tamang oras, ang mga inaabuso at pinagkakaitan ay maaaring bumangon. Ang magandang mensahe dito ay huwag mawala ng pag-asa. Kahit na tila napakabigat ng laban, may mga paraan at minsan, ang pinakamagandang sandata ay ang ating talino, katapangan at paniniwala sa hustisya.
Ang galing! Ngayon, gusto ko naman i-share mo sa amin kung ano naman ang ibig sabihin nito sa aming espiritual na buhay.
Napakagandang tanong niyan. Kung titingnan natin ang Now You See Me sa isang mas malalim at espiritual na perspektibo, maraming makabuluhang aral ang maaari nating makuha na makakatulong sa ating pagninilay at paglago ng pananampalataya. Isa, pagtingin sa higit pa sa nakikita ng mga mata. Sa pelikula, paulit-ulit nating natutunan na ang nakikita ng ating mga mata ay hindi palaging totoo. Ang mga magic tricks ng The Four Horsemen ay laging nagpapakita ng ilusyon. Sa ating espiritual na buhay, ipinapaalala sa atin ito na ang pananampalataya ay higit pa sa nakikita. Ayon sa dalawa Korinto lima hanggang pito, sapagkat namumuhay tayo sa pamamagitan ng pananampalataya, hindi sa pamamagitan ng nakikita. Ang tunay na kaligayahan, kahulugan, at hustisya ay hindi lamang makikita sa mga material na bagay o sa mga bagay na abot ng ating mga mata, nasa mas malalim na aspeto ito, nasa ating relasyon sa Diyos at sa kapwa. Dalawa, ang hustisya ng Diyos ay tapat at hindi nalilihis. Ang pelikula ay nagpapakita ng tema ng paghahanap ng hustisya, at ito'y makikita rin sa espiritual na perspektibo. Sa Biblia, maraming beses ipinapaalala sa atin na ang Diyos ay isang Diyos ng hustisya, awit siyam hanggang walo.
Maaaring sa tingin natin, ang mga mapang-abuso ay nananaig, pero ang aral dito ay ang hustisya ng Diyos ay darating sa tamang panahon. Maaaring hindi natin agad makita ang katuparan nito, pero ang Diyos ay hindi bulag sa mga pang-aapi, at siya ay laging kumikilos para sa mga inaapi. Tatlo, ang plano ng Diyos ay higit sa lahat. Tulad ng magic trick sa pelikula, minsan hindi natin agad nakikita ang buong larawan ng plano ng Diyos sa ating buhay. Minsan, parang gulo o misteryo ang mga pangyayari sa ating paligid, pero sa espiritual na perspektibo, lahat ng nangyayari ay bahagi ng isang mas malaking plano ng Diyos. Sa Jeremias dalawampu't siyam, labing isa, sinabi ng Diyos, sapagkat alam ko ang mga plano ko para sa inyo, mga plano para sa ikabubuti ninyo at hindi sa ikasasama, upang bigyan kayo ng pag-asa at magandang kinabukasan. Ang buhay ay maaaring puno ng misteryo at hindi natin agad naiintindihan ang mga nangyayari, pero tiwala tayo na sa likod ng lahat, may plano ang Diyos na puno ng pag-ibig at hustisya para sa atin. Apat, pagtitiwala sa prosesong hindi natin naiintindihan. Sa pelikula, ang mga karakter ay may plano na hindi agad-agad na unawaan ng mga nanonood at ng mga tauhan. Sa ating buhay, madalas hindi natin agad makita kung bakit nangyayari ang mga bagay-bagay, lalo na kapag tayo ay dumadaan sa pagsubok. Pero tinuturuan tayo ng pelikula at ng ating espiritual na buhay na magtiwala sa proseso, na kahit hindi natin nauunawaan, may magandang layunin ang Diyos sa likod ng lahat ng ito. Sa Roma walo, dalawampu't walo, sinasabi na sa lahat ng bagay, ang Diyos ay gumagawa para sa ikabubuti ng mga umiibig sa Kanya. Lima, ang kapangyarihan ng pananampalataya sa gitna ng kahinaan. Isa sa mga mahalagang tema ng pelikula ay ang pagtayo ng mga The Four Horsemen laban sa mga malalakas at makapangyarihan. Sa espiritual na buhay, ito ay nagpapaalala sa atin na ang ating pananampalataya ay nagbibigay sa atin ng lakas sa gitna ng ating kahinaan. Hindi kailangang maging mayaman o makapangyarihan upang magtagumpay dahil ang Diyos ang nagbibigay ng tunay na lakas sa mga taong nagtitiwala sa Kanya. Sinabi ni Pablo sa dalawa Korinto labindalawa, Siyam, sapat na sa iyo ang aking biyaya, sapagkat ang aking kapangyarihan ay nakikita sa gitna ng kahinaan. Sa kabuuan, ang Now You See Me ay isang magandang paalala na sa likod ng mga ilusyon at nakikita natin sa mundo, ang tunay na hustisya, kapangyarihan, at kaligayahan ay nagmumula sa Diyos. Hindi natin laging naunawaan ang plano niya, pero sa pagtitiwala sa Kanya, malalaman nating sa huli, ang lahat ng bagay ay makakabuti para sa atin at sa mundo sa pamamagitan ng Kanyang dakilang plano.
Isa na namang napakagandang pelikula ang naibahagi mo sa amin. Sa muli, maraming salamat sa iyo. Hanggang sa susunod nating kwentuhan.
Maraming salamat din sa iyo at lagi akong natutuwa sa ating mga kwentuhan. Hanggang sa susunod nating usapan, excited na akong magbahagi ulit ng mga bagong kwento at aral. Ingat ka palagi at naway patuloy kang ma-inspire sa lahat ng mga pelikula at kwentong napag-uusapan natin. Hanggang sa muli, kakwentuhan.